Hey, hello, magandang hapon na naman sa atin. Bukas pala si R. Wait lang. At um, gusto ko makapag-live, di makapag-live dahil problema yung aking stand ay nasira. Natanggal yung kanyang isang ano, pangklam. So, ito na siya, wala na siyang
Pwede na!
ah, uh, gaya nitong isa. So, i-remedyohan ko na lang kasi magla-live ako. Wala akong gagamitin stand. So, mga stand itong ginagamit ko is hindi siya ano, uh, gaya nito. So, maghanap ako ng remedyo nito para makagamit. Kapag live. Okay, so hindi ko na nabigay yung detalye nung paggawa ko nung stand kasi uh, hirap hanapan ng paano to may tayo na hindi maano yung phone masira o malaglag. So ito ginawa kong paraan para lamang magamit at makapag-live tayo, makapag-vlog tayo ng <clears throat> ating content. So ito ginawa ko. Yan, so ito na yung stand natin. Ito yung
Sana all.
pinanggalingan niya. Yan. Yan. So natanggal yung isa dito, di siya maklam. Kaya um, hanap ako ng ibang solusyon para magamit siya. So ayan na. Uh, yung gamit ko na sa motor na <clears throat> mga bubot ko, kinuha ko siya. At wala akong lagari, wala akong kate, ah, wala akong grinder. So ginawa ko ng paraan siya para pumasok yung butas, itong tornilyo dito sa butas kasi hindi siya magiging sakto. So yan, so ginawa ko ng paraan <clears throat> itong stand na to at napakinabangan pa na maayos at naway tumagal to. <laughs> Pansamantagal. <laughs> Yan. Okay, so ilalagay ko to dito. I-try ko ilagay.
Ichi ichi ko pa wa inter ko la GCash mo. Wala, amay reference to, amay suc kine successful na eh. Sige, bye-bye.
Okay. So, nilagay ko na siya. Ayun na. <laughs> uh, para-paraan lang para <laughs> may magamit tayo sa pagbablog. <laughs> Ayan. Di ba? So, ibang tools ko na hindi ko magamit, nilagay ko dito. Ginagawa ko ng paraan. Okay. So, ayan. Ito muna yung ano natin um, gagamitin. Okay, ayan na siya, oh. <laughs> Nagawa ng paraan. Ayan, wala tayong sponsor, wala tayong pambili pa sa ngayon. Kaya ito muna ginamit natin. Dahil dito sa ating mga tools na nakatago, ayan, yung screen natin ng screen protector. Ayan, ano na, sira na rin. Ayan. Diba? Nagawa ng paraan. So, pwede pa malagay ng mga sabit-sabit dito kung ano pwede nilagay. Yun. Okay. Bye!